Hello. Malapit na matapos si ate sa pagkain. Na, malapit ka na matapos. Maubos mo sana ito. Maubos mo kaya ito, ha? Kaso, napihit ka na. Nawawala ako sa ano, bebe. Kasi nandito ang subo ko. Napihit ka dito sa side, kaya hindi na ano yung
Great grandson, Chuang Bao, feel there's a curse on your leg.
<coughs>
I'm the one causing harm is right beside you.
Oh, pihit ka na naman dyan. Dapat dito ka nakapihit. Kasi nahihirapan ako eh. Hirapan ako, bebe. Pag napihit ka dyan, natatapon eh. Ha? Dito ka, bebe. Kasi na ano yung ano, bebe. Dapat dito ka nakapihit. Na. Ah. <laughs> Ay, si ate talaga. Napahirapan si mama.
Such heavy negative energy. It's the Soul Eater curse, Zhang's descendant. Someone wants you dead.
Soul Eater curse.
The dark curse from the Shaolin sect. Once it hits, your luck will be destroyed in 3 days.
Mr. Wang. Mr. Wang, what just happened?
Ay, ang lamig. Init, walang bentilador tayo. Na? Ang init.
Ancestor has special powers, but she only have ties to the Wu family. You're coming with me to the group. We urgently need to raise the ST again. Our stock price will hit rock bottom. Even major banks have closed their lending channels to us. We're really at a dead end this time.
Trouble with the great grandkids?
Ayun si Dos, naglalaro.
Invest in this.
Ang init.
It seems like a long shot, but it will actually be a big breakthrough. Tuanbao guarantees it.
<clears throat>
That's Tuanbao's ability.
Ano ah?
Let's see what Koi can.
<laughs> Oh, may kanin ka sa pisngi.
500 years of storms.
Ha? May kanin ikaw sa pisngi.
Mr. Huang, this isn't child's play. This project's too risky. If it fails, I trust Tuanbao's judgment. But Mr. Huang,
Mr. Huang, that previous project had a major breakthrough overnight. Our company's stock tripled.
Ayun ko yung tubig. Ang init.
Right, huh? Trust me, it will be even stronger in the future.
Ang init.
But Tuanbao senses danger.
Walang bentilador kami. Ang init.
We must beef up security.
Oh, shit. Ah. Init.
Make sure Tuanbao's has extra security too.
Baby, ang init. <laughs> Oh, yeah. Mga limang subo na lang to, bebe. Limang subo na lang. Tapos na. Limang subo na lang ang bata. Limang subo na lang. Limang subo na lang yan. Zuza. Ah, tapos na. Limang subo ka na lang. Apat na lang.
One glance and that powers will be
Hmm? Apat na lang. Oh. Jeez, matatapos na ang bata ah. Matatapos na ang bata. Kasi mainit. <laughs> Ano? Matatapos na ang bata.
Motor mo! Lagay mo na dito sa gilid, iakyat ko yan.
Nagalit si Lola kasi daming laruan na nakakalat si Dos. Na. Dalawa na lang, dalawang subo na lang.
Itatabi ko na ito.
Eh, isang subo na lang.
Itatabi ko na ito.
Nako, wala nang laruan si Dos. Kasi ililigpit ng Lola.
Mapapalo mo pa.
Kasi ang daming kalat na. Oh. Ang dami ng kalat ni Dos. Itatabi na ni Lola.
Oo, ito. Gusto mo?
Oh.